Hi guys! Malapit na kami matapos guys sa paglilinis ng kalamansi. Ayun guys. Yun na lang isa guys. Tsaka yun natapos namin guys oh. Oh, diba? Oh.
Hi guys.
Gigutom na siya guys.
Lapit na.
Oras natin ngayon guys, alas kwatro twenty-two. Malapit na uwian guys. Doon lang kami sa tapaan matutulog guys. Ayun sa ibabaw. Ayun. Ayun. Magduyan-duyan lang kami guys. Kita nyo naman yung bukid dito guys. Grabe. Pero malapit lang kami sa ano, barangay nila guys. Barangay Naba. Hinunangan tayo no? Hinunangan. Sakop sa Hinunangan. Ayan service namin guys. So ayan guys.
Ito na kami. Nandito kami guys sa Hinunangan.
Thank you for watching guys. Babu.